Ito po yung ano, yung in, inano ko nung nakaraang buwan, binidyohan ko po ito. Yung may umakyat na tao dito, kinuha yung bunga. Ito po yun. Ano po ito yung, kumbaga sa Tagalog, bituin, ganyan. May nakikita ko nito sa mga ano, yung bituon ba yun? Ito yun, ito yun yung original na ano, ano, puno niya, ano. Ito yun. Wala siyang bunga ngayon, no? Ano eh. Parang bago pa. Ayan siya, oh. Bulaklak pa lang. Ay, ano ba yan? Ay, ito, mayroong isang bunga. Ito, oh. Pobokos ko, no? Ito siya, oh. Yan siya. Yung bunga. Yan, yan yung bunga niya. Ayun yung medyo, ano, bulak, bulaklak pa yun, yun, oh. Yan, tsaka yan, oh. Ito yun, tinatawag nilang, may nakikita ako na sa advertise yung ano eh. Yung bituon. Kumbaga sa Bisaya ata na ano yun. Pero ang tawag talaga nito sa amin, sa Bisaya, ano ito? Putat ang tawag nito. Gamot pala ito. <coughs> Sorry. Ingat lang po kung, kasi mayroon mga tinda nito sa Quiapo, yung bunga niya. May tinda ito doon sa Quiapo, sa may simbahan ng Quiapo, mayroon ito. Ingat lang po tayo sa ano, no, ginagamit dito yung buto. Yung buto niya. Dinidikdik ata, ginadikdik yun, tapos nilalagay sa ano, nilalagay sa langis, langis na nyo, ganyan. Ito yun. Bituin nito, maganda ang bulaklak nito eh. Yung pagka ano, yung bumubuka na. Ganon siya. Ito yun, mga ano pa lang oh. Lapad din ng ano niya, yung mga dahon. Akala mo talisay. Pero hindi talisay yan. Ito yun. Isa lang puno ito nakikita ko rito.
Ito, ano kasi ito, plaza ito ng ano. Dito ito sa Laguna eh. Isa lang nakita kong puno dito na ganito. Ay nakikilala ko siya simula pa sa probinsya hanggang dito. Simula sa Bisaya hanggang dito sa Laguna. Ito, ito, ito yun. Marami ito sa sa Bisaya. Nandun lang ito sa gilid ng mga sapa, ganyan. May mahalaga pala ito. Ito, may katabi rin siya. Ito rin yung katabi niya, ano. Ito kung sino man ang ano dyan, ano. Ito, may katabi siya. Naggamot din ito. Alam, alam ng karamihan ito ng mga Pilipino. Ginagawa ni pa nga nila atang ano ito. Yung tsaa. Ito yon, ito. Ito yon. Yan. Gamot din yan, gamot. Yung ano yan, yung tawag dyan. Yung parte sa ano yan, hindi makaihi. Ito yan, ito yung ano. Common na puno ito, common. Alam to lahat ng mga Pilipino siguro. Yung mga medyo ano na, lalo na yung nakapag-aral ng botanical garden, ano. Alam na alam nila yung yung itong puno na ito. Yan siya, oh. May bunga na, oh. Nagtrabaho ako dati sa Manila. So yung mga Hapon, yung Hapon, pag nakakita nito, yung bunga na yan, kinukuha nila yan, yung bunga. Yan, oh. Dami ng bunga. Bunga mismo kinukuha ng Hapon, ah. Gamot sa ano yan, sa ano ata, yung di, hindi makaihigan yan. Parang buhok ng mais, ganun, ganun, pare-pareho din sila, ano, ano niya. Ang ano niya, yung yung purpose ba ng ano, herbal. Ito yan. Ito naman para sa mga bukol ito. Yung itong bituon kung tawagin nila, ano, bituin kumbaga sa Tagalog. Marami ito. Nakita ko ito sa may ano, dito sa Luneta, malapit po siya sa ano, dito sa may U S Embassy, sa may Roxas Boulevard. Maraming ganito doon. Sa may Elks Club, malapit sa Elks Club. Ang Elks Club at saka yung ano, yung U S Embassy, magkatabi lang sila. Ayun, makikita ito ron, nasa gilid lang ng karsada ito, Roxas Boulevard. Yung bago lumiko ng patungong Kalaw. Ito siya.
Ito, gamot pa rin ito, no? Tutuwa nga ako sa mga Hapon nito. Doon sa nagtrabaho pa ako sa Manila sunong araw. Ito yan, kinukuha yung mga bunga, oh. Bunga mismo kinukuha. Hindi yung dahon. O sige po, tapusin ko na po ang video ko. Uulan na siguro. Uulan na hapon na, mag alas singko na. Alas singko na ngayon. Minus singko para alas singko. Ito yan po, magandang hapon po sa inyo, ano. Kung medyo napadaan naman kayo din sa sa ano ko, sa video na to, paki ano naman po, kahit like lang o ano pa man yan. Kung ano, mag-comments lang kung paano. Saka mag-subscribe na rin po kung medyo magaang ba sa kalooban ninyo. Ito po, magandang hapon po. Tatapusin ko na po yung video ko po. Kasi uulan na.